Hello mga mi! For today's video nga, ito nga at gugupitin ko na itong mga sira-sirang linoleum dito sa side ko dahil gawa nga ng mga anakis ko. Meron pa nga akong tirang linoleum na dating-dati pa katulad nitong brown na nasa ilalim nga, kaya siyang ilalagay ko nga dito para naman gumandang tingnan. Ay Diyos ko mga mi, sinasabi ko talaga sa inyo, napakababait nga talaga ng mga junakis ko. Diyos ko, malapit na nga talaga lumabas ang esophagus ko sa kasaway sa kanila. Buti na nga lang talaga tinulungan ako dito ni ate at iyan nga, lalagyan ko rin siya ng tape para nga hindi siya natatanggal. O, diba, napakinabangan ko pa nga itong natira ko na to. Mukha siyang bago, diba? Pero napakatagal na niyan. Wala pa nga akong pampalit dito, kaya ayan, tinapalan ko na nga lang muna ng tira. Diyos ko, magkakalat na naman yung mga junakis ko. Anyways, mga mi, ang ulam nga namin ngayon ay balatong at saka itong isda na naman na ito dahil 100 ko nga lang ulit ito nabili. For today's video nga, papartneran ko nga yung balatong ko ng isda para masarap ba. At syempre para hindi naman sayang talaga ang gasol, ay dito nga ako sa kahoy nagluluto. Ay Diyos ko mga miss, sobrang tindi nga ng init, tas napakainit pa nung apoy dito, naksyuta, kaya naman yung mukha ko nga hindi maipinta. Anyways mga mi, first time ko nga maggisa ng munggo at nagulat nga si Ate Andrea bakit nga daw may lahok na kalabasa. Sabi ko kahit ano namang gulay pwedeng ilahok dito eh. Anyways mga mi, kaya napakamura ng budget ko sa pagluluto nga ng munggo ay dahil nga sotanghon lang ang nilalahok ko dyan. Hindi katulad nga ninyo na may mga karne-karne pa dahil kahit nga ganito lang kasimple yung luto ko ay for the go, napakasarap na. Anyways mga mi, nung makatapos nga ako magluto dyan ay syempre kumain na nga kami. At ito nga, pagkatapos kaming kumain ay pupunta nga kami sa maghihilot. Sabi naman kasi talaga mga mi, ang sobrang init talaga naman nagsasamaan nga ang pakiramdam ng mga junakis ko, naksyuta. Fast forward na nga mga mi, nasa school nga kami ni Kuya Andre, syempre for the video, ang mama dyan para naman sa memories. Nagpapabasa nga ang teacher ni Kuya Andre para nga sa assessment, para nga makapag grade 1 na. Ito talaga yung mga bagay na hindi ko talaga nagawa noon kay Ate Andrea kasi nga working mom ang mama Jen noon. Syempre, sobrang happy na naman talaga ang Kuya Andre ko dahil nga ito naman may feeding na nga ulit silang gatas at napakasarap nga kasi niyan. Yun lang, bye!